Na. Okay. Daddy, asan? Sa? Ah! mo? Oh, <laughs> <laughs> Good morning. Etong balot. Sariwang balut dito sa Japan, 84 yen lang. Wow, so, bibili tayo ng apat at lulutuin natin sa bahay. Tapos i-try natin mga anak kung kaya nilang kainin ito. Ewan ko lang, <laughs> hindi sila mandiri. <laughs> so ito na luto na. Namahan ko lang siya ng mga itlog. Para papipiliin natin mga bata. Kailangan itlog mapili mo, wag balot ha. Merong dalawang balot dyan. Wag kailangan itlog mapili mo. Pag balot na pili mo, kakainin mo ha. Duti ka na. kaka mo pag balot ha oh yes si cinder dandan lang bakal na log na ni na ni balot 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 oh itlog yes yata nice log itlog okay hmm si Pogi naman daw ngayon pag balot na napili niya, kakainin niya yung balot. Alam mo, ay, ay, ay niya na. Dali <laughs> <laughs> pili na. Yeah. Saan ang balot? Ah, sa itlog. Okay. Dali ah, masasabi mo doon. Ako. Mukhang itlog ah. Ayan. Sa moho, dalawang kamay. Eh. Ano? Oh itlog dah. Oh. Siyempre. <laughs> Itlog. Tignan yeah. ko. Itlog. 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 Daki. Paano kung balot, kakainin mo talaga? Hindi, yan naman daw. Tignan ko riyay. Sige, Gali, pili ka na. Dali, asan? San? Ito? Ito? Okay. Tignan natin. Hirin dito. Dito. Nako? Nako? itlog, swerte rin. Itlog. Yatta! Ayan ah. ah, ay, eh. okay. yeah, mga ka-chucho, ngayon si Tommy naman at saka si pili ang pipili. Tatlong itlog na nilaga at saka dalawang balot. Siyempre ayaw nila mapili yung balot dahil ayaw nilang kainin ng balot. Oh, sige na, pili na. Tinan nyo muna maigi sa ilaw. Tingnan nyo ah. No. Okay. Sino na? Tommy. Nagpalit eh. siya, nagpalit. Eh. Palit ka pa. Eh, Tommy ko lang eh papa. Katta. Tommy ka. Tommy daw muna. Hmm. Papay. Tutukin mo. balita mo <laughs> ito, ito may lulo Okay. <laughs> <Chiyote? laughs> <Chiyote. laughs> itlog ha balut, balut, balut <gasps> tama <mo>. <laughs> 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 ang galing naman Sayang hindi napili. Balot o pagi. ni ko ano? Dalawang balot. Isang isa na lang ang ano nilagang itlog. Pag napili mo nilagang itlog, may 500 yen ka. Pag napili mo balot, kailangan mo kainin ha. Walang ano talagang kakainin mo pogi ha. 500 yen dai Ano, genka? Sa tomate. 500 yen, no? Kailangan kainin mo po, okay, ha? Walang ano, ha? Ayan, no? Ayan, no? 500 yen. Pag napili mo, itlog, ha? Ah. Pero pag balot, kailangan mo kainin, ha? Ah. Sigurado ka na dyan. Final answer, ha? Ah. Ay, <laughs> <Laya na>. <laughs> <laughs> ay, kuwai yun. Kailangan na. Ayan, no? Yan, hindi lang malaki, diba? mo! Wala. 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 mo, Wala. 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 Wala.

Oh, wala na. Oh, dalawang balot yan. Oh, kain ka ng balot. Bibigyan ka tago hakin. Tumi Yan na, mga kachucho. Siyempre, ito. yung natitira dalawang balot. Swerte <laughs> na mga anak ko. Hindi talaga napili yung balot. <laughs> yan. Ako na lang nakain yun ng balot na to. Ano na natin. Siyempre, kailangan mayroon siyang asin. rock salt. Yeah. Tapos, suka. Oh, yes. Ininan natin. Ngayon yung binili ni Missy sa Vietnam store. Ayan o. Sweetie talaga ng mga batang yun. Hindi napili yung balot eh. Papa, maay si hmm, hmm Balot, amoy. Hmm, sarap. Ayan o. Kain ka ha? napili mo, Nilaga eh. Dali ka dito, dali. Ayan. Ayan o. Ayan o.

那没了。<駛><駛>